Good afternoon! Gagawa po ako ng shake na langka or jackfruit. Lalagyan ko yan ng carnation, evap at condense. Yan. Imimixer po natin dyan. Ayan. Sobrang init ng panahon kaya gagawa tayo ng pampalamig. Ilagay ko po yan dyan. Yan, imimix ko po yan. Mm. At lalagyan ko ng evap at condense para maghalo yung sarap. Thank you for watching. God bless.